Hi guys! Good morning! Good morning pa kasi umaga pa. Magluluto tayo ng ating ulam pang lunch. Ayan, magluluto tayo ng adobong pusit sa asin. So ayan. Initin muna natin konti yung ating kawali. Meron ako ditong pusit. Dalawang klase ng ulam yung aking lulutuin guys. Meron akong konting karne. Lalagyan ko din siya ng gulay, sayote. Lagyan na natin siya ng mantika. Medyo madami-daming mantika. Wala siyang rekado to guys. Mantika lang, pusit, asin, tubig. Ay, hindi na tutubigan kasi nagtutubig ang pusit. Ayan guys. Painitin lang natin yung ating mantika. Pero mas masarap yung ano, masarap din yung butter ang ipang ano, gisa nyo. Masarap siya sa pusit. Ano lang to, asin. Wala nang iba. Asin at magic sarap lang ang katapat. May ulam ka ng masarap. O, di ba? <laughs> Na yung ating kawali guys, lagay na natin yung ating pusit. Hininaan ko lang yung apoy para hindi siya magtalsik-talsik yung mantika. Yan, hayaan mo muna siya yan. Haluin mo lang. Hayaan mo lang siyang kumulo yan. Mamaya magtutubig yan guys. So tatakpan natin siya. Takpan natin ng mahiwagang pangtakip. So habang pinapakulo natin yung ating pusit, igigisa naman natin dito yung ating karne. Ayan. So mayroon tayong karning baboy. Tapos mayroon tayong sayote, bawang at sibuyas. Simpleng pagkain lang ito guys para sa tanghalian. Ayan. Mas masarap yung may sabaw. Kasi yung adobong pusit, tuyo siya. So, kailangan natin ng kunting sabaw. Ating kawali, lagyan natin ng kunting mantika para magisa. Panggisa ng bawang at sibuyas. So, ayan na guys. Una nating ilagay ang bawang. Ganun ako mag-isa. Unang-una ang bawang. Hayaan natin na mag-brown yung ating bawang.
Lagay na natin ang ating sibuyas. Haluin lang ang bango. Bakit kaya mabango yung pagsamahin na yung bawang at sibuyas, no? Yung amoy pa lang para ng ulam. So, ayan na, naluto na yung ating sibuyas. Lagay na natin yung ating karne. Hayaan muna natin yung ating karne na ano tawag dito? Magisa ng maigi. Guys, oh, di ba? Nagkatubig na yung ating, may sabaw na yung ating pusit. Hahayaan, hindi ko muna yan titimplahan, mamaya na. Papalambutin muna natin yung ating pusit. Ayan, takpan lang natin ulit. Haluin lang natin ang haluin itong ating karne. Hayaan lang natin siya, guys. Dahil ganyan na yung itsura ng ating karne, lagyan natin siya ngayon ng mainit na tubig para lumambot siya. Palambutin natin ang ating karne. Hayaan lang natin siya, guys. Yung ating pusit, guys, lagyan na natin siya ng asin. Ayan, at saka magic sarap. Kunti na lang yung sabaw.
Ano lang yan, ganyan lang. Masarap na yan siya guys. Subukan nyo. Tanggalan nyo ng mata, yung ngipin, at saka yung, ang tawag doon, yung kinain niya, yung pinaka, ano niyang bituka. Huwag niyong tanggalin yung itim kasi yun ang masarap, yung kanyang pinakatinta. Haluin nyo lang yan hanggang sa medyo kunti na lang ang tubig. O, okay na yan. Pag kunting-kunti na lang yung ano talaga, nagmamantika na siya guys. Ayan na. Wait natin hanggang sa umunti yung kanyang mantika. Ayan, okay na yung ating pusit guys. Hindi na natin siya masyadong patuyuin pa. Ayan, yummy yan. Ready na yung aming ulam na adobong pusit. Ayan na yung ating pinakuluang karne. Lagyan natin siya ng paminta. Black pepper para masarap. Masarap yan. Ayan, shout out sa lahat. Shout out sa inyong lahat dyan guys. Konti na lang, lalambot na yung ating karne. Titikman ko muna. Ito na yung ating ginisang karne guys. Malambot na yan. Lagay na natin yung ating gulay. Hayaan lang natin hanggang sa maluto yung ating gulay. Lalagyan ko siya ng asin. Simpleng ulam sa tanghalian. Ayan, dahil luto na yung ating pusit, ito na lang yung ating niluluto. Diba? Ang mahal ng karne. Ang mahal ng karne, kaya lang ito yung karne namin, yung tira pa to nung birthday ko. <laughs> O, diba? Hayaan natin, lalagyan natin siya ngayon ng asin. Ayan, hayaan natin na hanggang maluto ang gulay. Sabay na silang maluto ng karne. Ah, sabagay luto na yung karne eh. Nasangkot siya lang ng maigi. Ayan guys. Ayan, luto na yung ating gulay guys. Ayan na. Kain na tayo guys. Kakain na. Thank you so much. Thank you for watching. Love you all. Bye.